Okay?
Ulit lang for soundbites yung ano, Duterte Marcos reconciliation.
Ah, importante rito yung sinseridad po ng ah, ah, bawat isa. Ah, kung gusto niyo po ng reconciliation, pabalikin niyo muna si Tatay Digong. Eh siya naman po ang dapat kausapin.
Mga clear. Sa totoo lang, siguro naman narinig niyo naman yung podcast. Natanong lang kasi in particular ni Ka Tunying, handa ka ba makipag-usap, ay makipag-ayos, makipagkasundo sa mga Duterte? Oo naman. Ayaw ko ng kaaway, tama? Ayaw ko ng gulo. Gusto ko kasundo ang lahat ng tao. Pero di naman niya sinabing di niya susundin kung anong sinasabi ng batas. Di ba? So sila, tingnan mo ha mga clear, you read, you, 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 you read between the lines, di ba? You try to analyze. Ha? Ang pakikipagkasundo kasi gusto ng Pangulo ng stability. Walang gulo para magtuloy-tuloy ang trabaho. So, sa kanya, sincere siya dun. Pero yung pagiging sincere, kung ay, uh, gusto, ayaw niya na ng gulo, sincere siya na ayaw niya ng gulo. Pero hindi naman pwedeng sabihin na, oh, makikipagbati kami, basta gawin mo to. Kahit labag sa batas. Di ba may nagsabi pa nga eh, ano eh, huwag ipatuloy impeachment. Teka lang, hawak ba ng Pangulo ang impeachment? Di ba? So, ang gusto na mangyari dito mga kaklear, makipagkasundo ka at makikipagkasundo kami sa iyo, pero lumabag ka sa batas. Labagin mo yung batas. Yung uh, principle of separation of powers, labagin mo. Makialam ka. Pahinto mo. Oh. Yun ang kondisyon nila. Oh. Sabi niya, pabalikin ang Pangulo. Oh, ulit natin ah. Dito tayo.
Ano Duterte Marcos reconciliation?
Ah, importante rito yung sinseridad po ng ah, ah, bawat isa.
Ano ba, ano bang iniisip nilang reconciliation? Na mag-reconcile tayo pero lahat ng wag mo na kami, wag, wag nang tirahin ng gobyerno ang mga mali namin. Wag niyo, wag niyo nang ituloy impeachment. O may ganun ba? Wag niyo ituloy impeachment. Wag niyo nang paimbestigahan yung confidential funds. Uh, wag niyo nang paimbestigahan ng E J K. Wag, ganun ba? I mean, tanong ko lang naman ah.
Di ba? Kasi kay V P Sara, ang nangyayari sa Pilipinas naman, di ba? Hindi naman sa abroad eh. Yung pag-iimbestiga sa Pilipinas naman. Pero ba't kayo galit? So pag sinampahan din ng kaso si dating Pangulong Duterte dito sa Pilipinas, at kayo, pag sinampahan kayo, galit din kayo, di ba? So, away din. Sabi, bakit nyo kami sinampahan ng kaso? Wala, di ba? Ganun din yung mangyayari. Sa Pilipinas kayo sampahan ng kaso, sa ibang bansa kayo sampahan ng kaso, kasi hindi ito pabor sa inyong interes, magagalit at magagalit kayo. Diba? Iba ang sinasabi ni Go sa actions nila. Hope that he will be arrested soon. O, so, diba? Malinaw sinabi niya. Interes ng bawat Pilipino. Pero ba yung interest nung mga na, mga nagrereklamo, yung magulang, mga kamag-anak na namatayan? Inisip mo ba? Kaya nga sabi ko, unahin natin yung tungkol sa sinasabi niyang interes ng bayan. Interes ng bawat Pilipino. Pero kamukat-mukat mo, makikita mo yung totoo. Kasi ang pinaglalaban niya ngayon dito, interest lang ni dating Pangulong Duterte. Ibalik nyo. E paano yung mga complainants dun? Ay, di ba? Kaya sabi ko parang yung, sa, sa akin lang mga kaklira, yung sinasabi niya at kung ano yung laman ng isip at puso niya, iba sa sinasabi niya.
Uh, kung gusto niyo po ng reconciliation, pabalikin niyo muna si Tatay Digong. Eh siya naman po ang dapat kausapin. Siya yung uh, Elder Duterte.
Di ba? Tandaan natin, sino ba nag- nagsabi ng bangag? Sino ba ang nag-start ng paninira at pag-iimbento ng kwentong video? Sino ba ang unang nagsabi ng B B M resign? Di ba? Ngayong open ang Pangulo na ayaw niya ng gulo, siya pa ang lalapit na hindi ko na gagawin to. Ito na yung, sige, lahat ng gusto niyo gagawin ko. Ay, pampered. Pampered. Di ba? Tapos, baliwaliin ang batas. Basta mapamper yung mga gusto nila. Pampered sila at masunod yung gusto nila. Parang,
At siya po yung uh, nagserbisyo sa ating mga kababayan.
wow, o sa ulit, sabi na natin. O sige na, nagserbisyo, totoo naman. Bakit? Eh, six years naman siya naging presidente. Eh, talagang dapat lamang siya magserbisyo. Diba? So, diba? Para bang, sino ba yung unang, sino yung unang binastos? Wala pa sa batas yung pambabastos na yun. Samantala, ang ginawa ng, pa- ng pamahalaan, ng gobyerno, kung isurrender man sa I C C, R A nine eight five one. Commitment to the Interpol. Di ba? Ito, yung pag, yung, yung paninira sa Pangulo at paggawa ng fake video, lahat yun labag sa batas. Tapos, kayo pa hihiling? Diba? Kayo na yung nakasakit, kayo pa hihiling na dapat ganito, dapat pakita namin ng sincerity. Hello?
Noong nakaraang anim na taon, ginawa niya po lahat ng sakripisyo. Ngunit uh,
Wow. Eh, ano to? Nangangampanya ba to? So, ito na naman yung naratibo nila eh, di ba? Ito yung naratibo. Ay, pakita sa tao. Sabi ko nga, paano? Sige, sige, ituloy natin. Kung pagsasakripisyo pala eh. Ano nangyari? Uulitin ko. <laughs> At ano kanina. Hello, Michael Yang. Nasaan na siya? Yumaman si Michael Yang. Hello, nasaan na yon? Oh. Di ba? Isa lang yon. So, di ba? Oh, tuloy tayo. Tuloy tayo sa kwento, Senator Bong Go.
pinadala po siya dun sa Hague. Kaya po, patuloy po akong nananawagan, nakikiusap, at ipagdasal po natin ang kanyang uh, kalusugan, ang kanyang uh, kaligtasan ni Tatay Digong, ang kanyang kalayaan.
Di ba? So, naghihiling na siya ng kalayaan, di ba? Paano nga yung mga nagreklamo? Di ba? So, itong reconciliation, the way I see it, sa akin, personal. Personal interest. Di ba? Hindi, hindi talaga para sa interest ng bawat Pilipino. Di ba? Ang gusto ng Pangulo ay walang gulo, reconciliation sa lahat. Nagkataon lang kasi binanggit ni Ka Tunying ang pangalan Duterte. Pero ang sagot ng Pangulo, oo. Sa lahat ng tao. Diba? Kaya huwag isentro sa mga Duterte lang yung reconciliation. Pwede po. Pag sinabi kong huwag isentro sa mga Duterte, ibig sabihin sa reconciliation. Ah, huwag niyong baguhin yung aking interpretasyon patungkol dyan. Diba? Huwag daw sentro-sentro. Sentro talaga, sinesentro kasi. Eh sinabi naman ng, ni, ni Pangulong Duterte, ah, na, ni dati, ni P B B M, patungkol sa reconciliation lang ah. Tungkol sa reconciliation sa lahat ng tao. Di naman niya sinesentro lang sa mga Duterte. Mm-hmm. Huwag bigyan ng ibang interpretasyon para magmukha na naman kayong tama sa inyong analisa.